Mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga kasyokoy. At ito, balik adventure na naman tayo. Yun at dito lang tayo sa malapit maglalaot. Yan, dyan lang tayo maglalaot sa parte na yan. Yan, sa lugar na yan. Padidilim-dilim natin at pag madilim na, maalis na rin tayo. Yun, abang-abang lang, mga kasyokoy.
Unang tagpo natin. Talagbago kaagad. Yun, sapul. Ayos at magandang klase kaagad ang natagpuan natin. At ito, may nakikita akong kasag. Ay, kamilo! Kamilo ito, mga kasyokoy. Masarap na kasag ito. Yun na at kinuha ko. Ilalaga ko pagdating. At yun, may isda sa ilalim ng sayap. Kanuping, mga kasyokoy. Ay, nakabunot pa. Ulit. Ayun, sapul. Uy, dinaplisan. Isa pa. Malaking kanuping. Yun, tinamaan. Yun, at nakuha natin. Ayan, mga kasyokoy, malaking kanuping. Yun, tinamaan natin yung kanoos or pusit. Kanoos kung tawagin. At ito, manala. Ito yung manalang gabi. Yun, at tinamaan natin. Sana madagdagan pa yung manala para may pang-ulam. Aadobohin ko ito sa gata. Masarap itong inaadobo sa gata. At ito, yun. Talagbago. Yun at sapul. At mayroon pa. Yun, sapul. Yun at nakuha natin yung dalawa. At ito, talagbago uli, dalawa. Yun, sapul. Isa pa.
Sapul ka. Ayun, ay, daplis. Sayang, ito na lang. Alatan. Yun. Sayang isang talagbago. Dinaplisan. At ito naman, talagbago uli. Oops, nakaharap. Yun, sapul, gitik. At ito, may nakikita akong lapu-lapu. Aro sa butas. Ayun, sapul. Ayos, kwartang linaw na ito. Nakalapu-lapu na tayo. Asan pa kaya ang kasama nito? At ito, talagbago uli. Matalagbago dito sa bahurang ito. Yun, sapul. Gitik. Uy, surahan, nasa ilalim ng sayap. Ayun! Gitik! Uy, pusit! Sapul ka? Yun! Pusit or kanuos, kung tawagin nila. Lumot sa ibang lugar. Sana madagdagan pa yung kanuos natin. At ito, kulambutan. Ito yung kulambutan sa buhangin. Hindi na ito nalaki. Kukunin ko ito at pangulam. Pandagdag doon sa manala. Yun, sapul, gitik. Ayos, may pandagdag tayong kulambutan. Yun, pusit. Ayos, may pandagdag tayo sa pambinta na pusit. Yun, at sapul, tinamaan. Sana makapusit pa tayo sa parting unahan. At ito, punong. Sapul ka. Yun, gitik. Sentro. Yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Uy, kupapa. Yun, at nakakupapa na tayo. Uy, nabitawan ko pa. Ando na. May dala, tagtigil. Parang mailap siya. Ay, mailap nga. Ang klase yun, ando na. Uy, nasaan na kaya? Pasuot na sa butas. Ayun, andun. Yun. Pasuot na sa butas. Yun, at nakuha natin. Pinahirapan ako dun ha. At ito, yung may balbas, manitis. Yun at nakuha natin.
At ito, may nakikita pa ako. Nakasilong sa may sayap. Anong isda kaya ito? Ay, lapu-lapo. Ayos, nadagdagan yung lapu-lapo natin. Yun! Sapul! Yun at nagitik. At ito, maya-maya. Ito yung maya-maya, mahal na isda ito. 350 ang kilo nito, maya-maya. At ito, timbungan uli. Yung may balbas. Yun! Sapul! Sunod-sunod na yung mga gandang klaseng isda. At ito. Uy, anong isda ito? Ay, bibiya. Sa ito yung pangihaw. Mataba na isda ito. Ayos, ay pang-ihaw na yung mga palahi ko. At ito, uy, kupapa. Ay, malaking kupapa. Malaki, mga 4 gramos na ito. Laki masyado. Yun, at nakuha natin. 1,000 ang kilo nito. Laki. Malaki. At ito naman, samaral. Yun, sapul. Ayaw pang magpakuha. Uy, nakawala pa. Nasaan na kaya yun? Ikutan ko sa kabila. Nasaan na kaya yun? Wala. Wala. Oh, balikan ko sa kabila. Uy, mukhang naron. Nagdudugo. Uy, nandun nga. Yun, sapul. Ayan, tinamaan. Pakuha ka na. Yun. Ayun, ay pagkalaking samaral. Yun at nakuha natin yung samaral. Malapad na. At ito, sibungin or lapu-lapo. Yun! Sapul, gitik. Nasintro.
At ito, punong. Sapul ka. Ayun! Nagitik din. At ito naman, nukos. Or pusit. Yun, at may pandagdag tayo. Mukhang marami-rami na yung napana natin na pusit. Ayos, pambinta na ito. Naroon na sa ilalim. Dalagang bukid. Yun, tinamaan. Kwartang linaw na ito. At ito, talagbago. Yun, tinamaan. At mayroon pa. Talagbago uli. Yun! Kwartang linaw na ito. Sunod-sunod na yung magagandang klaseng napana natin. At ito. Uy, balatan. Ito ang kwartang linaw. Balatan. Ay, malaki. Mahaba. Ay, matigas. 400. At ito naman. Surahan or tapasan. Ayun, sapul. Ando na. Nakawala pa. Ulitin natin. Yun! Sapul ka dyan. May sima ang pana ko. Malaki na. Setting nga laking tapasan, yung may sungay. At ito. Uy, sapul, gitik. Urisan. At yun, at sa ilalim. Alatan, nakawala pa. Uy, nandun na sa ilalim, patay na. Pasiguruhin natin. Yun, sapul. Uy, buhay pa pala yun. Yun at nakuha natin yung alatan. Ito, talagbago. Nakasandal, dalawa. Yun. Sana hindi gumalaw yung isa. Yun, palis na. Sapul ka. Yun! Yun at nakuha natin yung dalawa.
At ito, tagpian sa may ilalim ng sayap. Ito ang tagpian na isda. Yun, sapul. Kaya tinawag na tagpian ito at may tagpi yung parteng buntot niya. Ayan. Nasintro, pero di nakabaw yung pana ko yun, nakawala. Pero nasintro, di nakakalangoy. Damputin na lang natin. Ayan, tagpian. Yun, kanuping. Yun, sapul. Yun, at nasintro. At ito naman, punong. Sapul ka, yun, gitik. Ganda ng tama. At ito, punong uli. Sapul ka uli. Ayun, sentro. Gitik na naman. At dito, may nakita akong isda dito sa may ilalim ng sayap. Alatan. Sapul ka. Yun, at tinamaan. Hindi pa maano. Bawa. Yun, iiwas na lang natin at baka masira yung corals. Yun. Yun, at takwa natin. Yun! Balatan! Ayos mga kasyukoy, balatan. Kung tawagin ito ay suro-suro. Mahal na balatan ito. Dati binabayaran itong 500 o 400. Ngayon medyo nagmura. 300 man ang isa nito pag malaki. Ayan. Mahaba. Yun mga kasyukoy, medyo matagal-tagal na yung dive natin. Aahon na rin tayo. Yan mga kasyukoy, ito yung unang baltaw natin.
Yan guys, ayos man ang unang ahon.
Ayos man yung unang baltaw natin.
May maganda klaseng isda.
Tig isang silo man kami. Ayan, may balatan sila. At may isda rin. Yun, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking video.
Ah, maganda yun. Malakas. Naging gitik ang bayan ah.
Yun, shoutout nga pala sa mga silent viewers ko dyan at sa mga hindi nag-i-skip ng ads. At shoutout din sa mga OFW, kahit saan man kayo ng sulok ng mundo, lagi kayo mag-iingat at shoutout din sa inyong lahat.
Good morning, good morning mga kasyokoy. Sila ito yung huli natin kagabi. Pinili na yung pang-ulam tsaka pambinta. Ayan, isang timba man. Isang balde. Ayan. Ayan, tinimbang na.
Samaran pa.
Sama mo na yan. Ay, yung itim mo, G.
Yung itim.
Sa bahay na yan. Nagagalaw pa nga ako.
Yun mga kasyokoy. So ito yung binta natin kagabi. 2,438. Yun, makakapambigas na tayo nito. Yun, hanggang sa susunod nating adventure. Ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.